Mga bagay na kailangan mong gawin upang maging proud sa'yo ang isang lalaki. Oo mga kamamay, kung ikaw ba ngayon sa inyong relasyon is feeling hindi na po kayo na-appreciate ng isang lalaki, hindi na po kayo na-value, hindi na po kayo napapahalagahan, hindi na po nila nakikita yung mga bagay-bagay na nagagawa ninyo sa isang relasyon, sa madaling sabi, hindi na po sila proud sa inyo. So ano nga ba yung mga bagay na kailangan mong gawin o mga bagay na hindi mo dapat kalimutan pagdating sa isang relasyon upang maging proud ulit siya sa iyo? Well mga kamamay, yan ang pag-uusapan natin ngayon at sigurado ako po pwede itong makatulong sa inyong relasyon na dalawa. Kaya mga kamamay, bago natin simulan ang ating topic na ito, don't forget to click the subscribe button, notification bell, and pindutin mo na rin yung like button kasi malaki yung maitutulong ng like button na yan mga kamamay sa ating mga subscribers, viewers, at sa maaari pang uh, makapanood nitong ating mga video. Kaya ano pang hinihintay mo, huwag mong kalimutan na i-like itong ating video. Kung napindot mo na yung mga buttons na yan, maraming maraming salamat mga kamamay at simulan na natin ang topic natin ngayong araw na ito. Ano nga ba yung mga bagay na kailangan mong gawin upang sa ganon maging proud muli sa'yo ang isang lalaki? So number one, kailangan matuto kang kumita ng sarili mong pera sa iyong trabaho. Oo mga kamamay, sa madaling sabi, bilang isang babae, hindi sapat na nandyan lang kayo sa bahay. Hindi sapat na palagi lang kayong naghihintay ng abot ng inyong mga partner. So hindi magiging proud sa inyo ang isang lalaki kung palagi na lang kayong naghihintay. Kung paminsan-minsan nagagalit pa kayo pag hindi kayo naaabutan. Well, sinasabi ko sa inyo mga kamamay, kailangan sa inyong sarili, marunong kayong kumita ng inyong sariling pera. Kung kinakailangan maghanap kayo ng racket, maghanap kayo ng sideline, gawin nyo mga kamamay. Huwag kayong umasa at maging palaasa sa isang lalaki sapagkat nakakababa po ng value yan pagdating sa isang lalaki. Pero kung ipapakita mo sa kanya na meron kang diskarte o wais ka pagdating sa pera na kaya mo ring kumita, kaya mo ring dumilhensya ng sarili mong pera, sigurado ako matutuwa sa iyo ang isang lalaki at sigurado rin ako na magiging proud siya sa iyo. Kaya yung number one tips ko sa inyo, kailangan marunong kayong kumita ng sarili nyong pera. So number two, para maging proud sa iyo ang isang lalaki, huwag mo siyang ipapahiya sa harap ng maraming tao imbes kausapin mo siya ng solo. Oo mga kamamay, isa rin kasi ito sa mga bagay-bagay na kadalasan ginagawa ng isang babae. Alam naman natin, yung mga babae natin dyan, shoutout sa inyo, masyado kayong mabubunganga.
Okay, hindi nyo napapansin, ang inyong palang mga partner, kahit marami siyang kasama, hindi nyo napipigilan na sigawan siya, okay, naipahiya siya. Huwag ganun mga kamamay. So magtatampo, maghihinanakit ang mga yan kapag ka ginawa nyo yon sa kanila. Kung gusto nyo silang sabihan, kung gusto nyo silang uh, ituwid, kailangan huwag sa maraming tao. Okay? Masasabi ko, i-advise ko na lang sa inyo, purihin nyo siya sa harap ng maraming tao pero wag na wag nyo siyang ipapahiya. Kung gusto nyo siyang kausapin, kausapin nyo sila ng solo, kayo lang dalawa. At least, hindi siya magdadamdam sa'yo. Hindi siya mahihiya sa mga taong makakarinig ng iyong uh, pagbunganga kapag ka sinisigawan mo siya. Kaya mga kamamay, kung gusto mong irespeto ka at maging proud ulit siya sa'yo, kailangan mga kamamay, huwag nyo silang ipahiya. So next, palagi ka dapat nagse-self-improve. Oo mga kamamay, kung gusto mo maging proud sa iyo ang isang lalaki, kailangan marunong kang mag-improve ng sarili mong kakayanan, sarili mong itsura, hindi lang pagdating sa kagandahan, lahat ng aspeto na masasabi natin na ikaaangat mo, gawin mo, mag-self-improve ka. Okay? Kung kinakailangan mong uh, uh, mag-aral muli, kung sa tingin mo yun ang makakapag-improve sa'yo, mag-aral ka. Kung sakaling nga nakikita mo na masyado ka nai-stress, kailangan magpahinga ka rin. Okay? Kung nakikita mo na masyado ka nang namamayat, okay, kumain ka rin. At kung nakikita mo na masyado kang nagiging losyang, layuan mo yung mga bagay na makakapagpa-stress sa iyo. Kaya sinasabi ko palagi sa inyo mga kamamay, magiging proud sa iyo ang isang lalaki kung makikita ka niya na you look younger, okay, nakikita niya na masyado kang uh, blooming palagi, magiging proud sa inyo ang isang lalaki kumpara dun sa mga babae na hindi man lamang inaasikaso ang sarili. Hindi na nga nila masyadong tinututukan ang kanilang mga asawa, ang kanilang mga anak, pati ba naman yung sarili ninyo, hindi nyo pa rin maayos matutukan? Kahit man lang yung sarili ninyo, i-improve po ninyo. Sigurado ako mga kamamay, hindi lang asawa mo ang matutuwa, pati yung mga anak mo at syempre yung mga taong nakapaligid sa'yo kasi kahit medyo may edad ka na, nakukuha mo pa rin mag-ayos. Kahit masyadong uh, matanda ka na, hindi talaga tama yung edad mo sa iyong itsura. Ibig sabihin, sa mga nakakakita dyan, masyado ka raw bata pagdating sa iyong edad. fifty ka na, sixty ka na, pero ang uh, itsura mo para ka daw mga forties lang. Okay, kasi nga palagi kang ngumingiti, palagi kang nag-aayos, palagi kang nagsa-self-improve. Kaya ang asawa mo, kaya ang partner mo, magiging proud muli siya sa iyo. So next, iangat mo pa ang kalinisan sa iyong sarili at panatilihin ang iyong mabangong amoy. Oo, bilang isang babae, kailangan kaakit-akit ka. Kailangan maayos ang hygiene mo. Sino ba namang lalaki ang matutuwa, magiging proud at gaganahang uh, makausap ka, tabihan ka. Kung yung pagsisipilyo nga nakakalimutan mo pa. Yung iyong paghihilamos sa umaga nakakalimutan mo pa. Diba? Yung iyong amoy, masyado ka nang uh, mabaho pero hindi mo napapansin dahil nga sanay ka na.
Sino ba naman gaganahan uh, mga lalaki ang gustong tumabi sa inyo gabi-gabi kapag kaganyan ang hygiene ninyo? Di ba? Mga kamamay, bilang isang babae, especially kung medyo tumatanda na kayo, kailangan ingatan nyo yung inyong mga hygiene. Huwag kayong magpapawala ng kulo, ng pabango sa inyong bulsa o sa inyong wallet para sa ganon. Every time na kapag makakaamoy kayo sa inyong sarili ng hindi kaaya-aya, eh meron kayong po pwedeng ilagay o i-apply sa inyong sarili para kahit papaano uh, hindi kayo maamoy. Okay? Kaya mahalaga po na may bitbit palagi kayong pabango. Okay? Saan man kayo pumunta. Kung alam nyong hindi confident ang inyong sarili o medyo mainit ang inyong gagawin, ang uh, medyo mainit ang inyong pupuntahan, magdala kayo ng inyong sariling uh, pang-refresh ng hygiene ninyo. Okay, makakatulong po kasi sa isang babae na muling maging proud sa inyo ang isang lalaki kapag ka alam niya na ang kanyang asawa, ang kanyang partner is mabango, uh, kaakit-akit uh, kausapin, masarap, uh, okay, uh, masarap kasama kasi mabango. So magiging proud sa iyo ang isang lalaki kapag ka ganyan kumpara dun sa mga babae na pabaya na sa kanilang sarili. Okay? So next, kailangan mong gawin to upang maging proud sa iyo ang isang lalaki. I-appreciate mo lahat ng bagay, malaki man o maliit, basta galing sa kanya. Yes, mga kamamay, nakakatuwa tong mga babaeng ganito. Yung tipong halos ilang taon mo nang ibinigay yung isang bagay. Halimbawa, niregaluhan kita, niregaluhan ka ng isang lalaki ng, uh, halimbawa ay souvenir or something na uh, relo. Okay, so niregaluhan ka namin ng relo. O ito, mahal, Uh, relo para sa'yo, para naman hindi ka palaging nalilate sa trabaho mo, lagi mong nakikita. At syempre, naaalala mo ko pagka tumitingin ka sa orasan. So, kapag ka ganyang binigyan namin kayo ng isang maliliit na bagay, regalo, o kung ano pa man, ingatan ninyo, alagaan ninyo, mas natutuwa pa kaming magbigay pa ng mga susunod na bagay sa inyo o regalo pa man ito kung nakikita namin na naa-appreciate mo yon, iniingatan mo yon, inaalagaan mo yon kumpara sa mga babae na isang linggo mo pa lang na ibibigay yung relo, yung G-Shock. Hindi mo na makita yung ano, hindi mo na makita yung straps. Sasabihin niya, nawala, nasira, nasabit. So kapag kaganyan mga kamamay, nakakalungkot mang isipin, nakakababa ng proud sa isang uh, babae yung ganon. Yung binibigyan mo siya ng mga bagay-bagay kasi gusto mo at bukal sa puso mo, pero nakikita mo naman na hindi siya na hindi siya natutuwa or hindi niya na-appreciate yung mga bagay-bagay na ibinigay mo sa kanya. To make sure na matutuwa ang inyong mga partner, especially kahit hindi mga partner ninyo, kung sino pa mang magbibigay sa inyo ng mga bagay-bagay na ganyan. Kailangan ingatan po ninyo at nakaka-proud bilang uh, side namin na kapag ka nagbigay kami ng mga regalo, ng mga bagay sa inyo, naaalagaan, naiingatan at na-appreciate nyo yun mga kamamay. Nakakatuwa, nakaka-proud yun. Okay, kaya mga kamamay, sinasabi ko to sa inyo para sa ganon, ingatan nyo yung mga bagay-bagay, ma-appreciate nyo yung mga bagay-bagay na ibinibigay namin sa inyo.
So next, kailangan at dapat marunong kang magpahalaga sa pera. Oo mga kamamay, mahalaga to bilang isang babae. Especially kung may asawa ka na, may jowa ka na, nag-iipon na kayo para sa future ninyo, kailangan marunong kang magpahalaga sa pera. Bilang isang babae, kailangan sa'yo magsimula yung tipong marunong kang humawak ng salapi, mag-budget ng pera, at pahalagahan ang bawat salapi na ibinibigay, kinikita ng mister mo, ng jowa mo. Okay? Mahiya ka naman mga kamamay, mahiya ka naman kung yung mga ibinibigay, isinusulit sa'yo ng mister mo, ng uh, jowa mo is palagi mo nalang ibinibili ng kung anong-ano, ginagastos mo sa mga bagay na hindi naman kailangan. Binibili mo palagi sa Shopee ng, ng makeup, uh, ng lip gloss, lip tint, at kung ano-ano pa na hindi naman, hindi naman kailangan. Mga kamamay, hindi magiging proud sa iyo ang isang lalaki kapag ka ganyang ubos-ubos biyaya ka. Di kesyo sinusulit sa iyo ang pera ng isang lalaki eh para gastusin mo sa kung ano-ano pa man. So sinusulit yan sa inyo upang kayo ang mag-budget. Alamin nyo yung mga kailangan bilhin sa bahay at hindi kung ano pa mang pansarili nyong kagustuhan. Yung pansariling kagustuhan, sa huli na yon. Kapag ka may labis, kapag ka may sobra, sana maunawaan nyo yun mga kamamay. At kapag ka ang isang lalaki nakikita ang isang babae na marunong humawak ng salapi, yung tipong sa sunod na sahod, sasabihin mo sa kanya, honey, may na-save tayo na two thousand last na sahod mo kasi hindi natin ito naubos. Di ba sarap sa pakiramdam yun? Di ba na, na, na nakakapag-save ka ng pera, marunong kang humawak ng pera bilang isang babae, bilang, bilang isang uh, may bahay, napakalaking uh, katulungan nun pagdating sa inyong uh, relasyon. Ibig sabihin, nakakapag-save kayo, nakakapag-ipon kayo at marunong kang magpahalaga sa perang ibinibigay sa iyo, kaya ang isang lalaki is magiging proud sa iyo kasi makakaipon kayo, yung extra Yung ekstrang pera na naipon doon, pwede nyong gamitin sa mga bata. Pwede kayo magpatayo ng kung ano pa mang kailangan nyo. Di ba? So nakakatuwang isipin noon na kapag ka ang isang babae ay uh, magaling sa pera, magaling humawak ng pera, nakakapag, ay ka nga, nakaka-proud, okay, sa isang relasyon. Kaya ngayon mga kamamay, magising sana kayo sa katotohanan na wag lang kayong bili ng bili, ubos-ubos biyaya. Mas maganda pa rin yung nag-iipon at marunong humawak ng pera. So next, maging respectful sa partner mo. Yes mga kamamay, kokonti na lang siguro o may ilan-ilan pa rin mga kababaihan yung ganito na lang. Okay, yung marunong rumispeto, na maging respectful sa kanilang mga partner. Yung iba kasi, kapag ka nakilala nila kanilang mga asawa, hindi na nila nire-respeto o masyado na silang sumusobra, umaangat sa isang lalaki. Tandaan nyo mga kamamay, sa isang relasyon, kailangan irespeto nyo ang inyong mga partner na lalaki. Sila yung pangulo, sila yung presidente ng inyong relasyon at kayo tagasunod. Tagasunod sa mga bagay-bagay na talagang tama pagdating sa inyong relasyon. Siguro po pwede kayong lumampas o pwede niyong pangunahan ng isang lalaki kung hindi na po tama ang kanyang idinidikta sa inyo sa isang relasyon. Pero as long as na tama at maayos ang kanyang uh, ginagawa sa inyong pamilya, sa inyong relasyon, wala kang karapatan kundi sumunod sa kanya. Okay, respeto mo siya. Baka mamaya inutusan ka lamang na bumili ng kape kasi nga may mga bisitang dumadating, nagdadabog ka pa. Ako na naman ang uutusan mo. Bakit kasi hindi na lang ikaw ang bumili doon? Sino nga harap sa bisita? Okay, sino ang makikipag-entertain sa bisita? Bilang isang may bahay, kailangan sumunod ka sa partner mo, irespeto mo siya. Kung anong sabihin niya, sundin mo. Kasi hindi naman to para lang sa kanyang pansariling kapakanan, para rin to sa inyo, di ba? Pag sinabi ng partner mo na mag-grocery ka kasi wala nang pangangailangan sa bahay, mag-grocery ka, hindi yung puro dabog ka ng dabog. Ako na naman ang mag-grocery. Last time ako na naman ang nag-grocery, tapos ikaw, nandito ko lang sa bahay. Oo mga kamamay, responsibilidad ninyo na punan ang lahat ng pangangailangan sa bahay. Kung ibinibigay naman sa inyo ang pambili, ang uh, bayad, ang uh, pera para sa budget, sa, sa lahat ng pangangailangan sa bahay, bakit kailangan mong magreklamo? Nag-asawa pa kayo kung ayaw niyong sumunod sa inyong mga partner. Nag-asawa pa kayo kung hindi niyo kayang sundin ang responsibilidad ninyo bilang isang babae sa isang relasyon. Tandaan niyo mga kamamay, lahat ng gawain sa bahay, kalimitan, kayo yung gumagawa. At ang isang lalaki, ang trabaho ng isang lalaki, lumabas ng bahay para maghanap ng pinansyal, para maghanap ng pera na pantustos ninyo sa pang-araw-araw. Pero kung sa pagdating niya sa kanyang bahay o sa inyong bahay, siya pang uutusan mo, anong dahilan mo? Hindi ka na nga inuutusan? Okay? Ang dami ko nang nagawa dito sa bahay. Dapat ikaw naman ang kumilos. Hindi ganun mga kamamay. Hindi naman sila paglabas ng bahay, tatambay lang eh. Hindi naman sila paglabas ng bahay, nakaupo lang eh. Sila ay nagbabanat ng buto para kumita ng pera, para magastos at para maibili ng pagkain natin o pagkain ninyo sa araw-araw. Kaya mga kamamay, irespeto nyo ang isang lalaki kung sakasakaling inuutusan kayo nila. Meron silang inilalambing sa inyo, huwag nang magreklamo pa. Okay? So, mahalaga mga kamamay na maging uh, respectful kayo sa inyong mga partner upang maging proud sila sa inyo. So yun lang mga kamamay ang ilang mga bagay na kailangan mong gawin. Sigurado ako napakarami pa nung maaari. So medyo mahaba na lang yung video natin kaya uh, puputulin ko muna at hanggang dito na lang muna ang ating video. Ano? So for more, for more video and love advice pagdating sa pag-ibig at kung nagugustuhan mo to, sabi ko lagi sa inyo, huwag kalimutan na pindutin ang subscribe button, notification bell, and syempre mag-like ka na rin dito sa ating video para mas marami pa tayong matulungan ng mga subscribers na namumroblema pagdating sa kanilang buhay, pag-ibig. So paano mga kamamay? So hanggang sa muli, see you for our next vlog. Paalam!